Hi guys! Spirit Guide Messenger po. Hi Virgo! Virgo, ikaw ngayon ang bibigyan ko ng reading, ano? At uh, katulad ng palagi ko sinasabi, ang intention ko po sa paggawa ng video kung ito, naway magkaroon kayo ng kamalayan, ma-heal niyo po ang inyong sarili, at uh, matuto po kayong mahalin niyo ang inyong sarili. Ano? Okay? So, Virgo, simulan natin ang reading natin sa iyong love life. Kung ano ba ang parating sa iyo this month. Okay? Love life mo. At saka, Leo, hindi ko masyado uh, hahalukayin ang ating baraha, ha? Metamorphosis. Metamorphosis. Ang daming ano. Hmm. May butterfly, may parang flamingo. Jajang. Hmm. Unexpected visitors. Unexpected visitors. Hmm. Nakikita ko sa inyo ng person mo ang desire. Desire at saka ang determination. Ito ang magdadala sa inyo ng success sa love nyo. Ang ganda, di ba? Ngayon, um, kung iba yung, yung ibang, <laughs> kung yung ibang Virgo, eh, ikaw ay single, masasabi ko sa'yo na <laughs> silip-silip ka dito. Hindi na, hindi mo na kailangan magsilip, hindi mo na kailangan mag-ano. Kasi eto na ang good timing. Good timing para gumawa ka ng uh, kung anong gusto mong gawin. <laughs> Kasi uh, pagkakataon mo na to para may makilala ka or uh, mapag, mm, makipagkilala. Yan, may makakilala ka, makipag, makipagkilala ka this month. At yung makikilala mo na malamang siya yung type mo. Siya yung person na hinahangad mo. Okay? Leo, walang gender to ha. Ikaw nang bahalang mag-adjust dyan. At uh, hindi ko na masyado hahalukayin itong iyong baraha. Ano? So, move on tayo sa iyong career. Career mo, ha? May pera, pananalapi, money. <laughs> Money, tsaka syempre, trabaho mo yan, di ba? So, alamin natin ang iyong money and career finances.
Diyan. Crow. Hmm, crow. Laki ng dibdib niyo. Malaki ba ang katawan mo? Ano ka ba? Yung malawak yung balikat, yung ganon. Hmm. Jaguar. May similarity silang dalawa. Mukhang alam ko na, <laughs> alam ko na ano dito. Sa trabaho mo, kailangan mong palawakin ang mga connection mo sa mga tao. Ano? Ah, kaya kung ano man ang layunin mo, no? Ano man ang gusto mo, makakabuti sa'yo na i-share mo. I-share mo, ikwento mo sa ibang tao, sa mga kaklose mo. Uh, ikwento mo kung ano yung uh, meron kang skills, ano ba yung natapos mo. And kung meron man, if ever, ano, uh, maganda rin na i-polish mo. Polish mo yung skill mo, ano, yung iba sa inyo, no. Mm. At uh, kung gusto mong mag-start ng bagong business, kung yung iba sa inyo gusto mag-start ng bagong business, ano, which is this month, good timing din ito para sa inyo. Mm. Basta ang kailangan mo, uh, panatilihin mo yung pagiging motivated, uh, i-manifest mo yung dream mo, dream business, dream career, dream na kung ano ba yung gusto mo, mm, na posisyon, ganyan. Mm. Pati na rin yung kung magkano gusto mong kitain. Diba? Kahit sabihin mong empleyado ka, di ba? Pwede ka rin mag-manifest para magkaroon ka ng overtime, di ba? Para mag-overtime ka, mm, mabigyan ka ng overtime. So, yung mga ganon gawin mo. At saka, makakabuti na gumawa ka ng panibagong kaibigan. Ah, kaibigan sa loob ng opisina mo, ah, kahit sa labas, kahit na ano, basta makapagkaibigan ka. Kasi yung kaibigan, yung makikilala mong yun, yun ang magbibigay din sa'yo ng magandang opportunity. Ano? Ah, pagdating sa skill, sa trabaho, mag-share ka. Huwag yung personal life, ha. I-share mo. And then sa pananalapi mo, nakakita ko naman na depende rin kasi yan sa motivation mo, no? The more na mag-e-effort ka, the, the more na papasok ang grasya sa'yo. Okay? Yan ang nakakita ko. So move on tayo sa iyong health. Alamin natin yung sa health mo. Balance. Balance.
Hmm. Reach out. Hmm. Alam mo, ang lakas mo at saka yung kalusugan mo, mabuting kalusugan mo, no? Maaring bumalik yan. Lalo na kung dati, kung ikaw yung nagkasakit, ano? Hmm, kamakailan lang. Uh, medyo bumaba yung, uh, yung timbang mo, ano? Nakikita ko naman na makakabawi ka. Hmm. Maaring, uh, dati siguro nakaramdam ka ng pagod, grabe siguro yung init, init ng araw, or depende kung nasa ang bansa ka, malamig siguro, ano. Dito sa Japan, summer na kasi. So, depende. Na tingin ko, na-drain ka. Ano? Na-drain yung energy mo, napagod, talagang hapong-hapo ka siguro. Pero ngayon makakabawi ka na. Pero para makabawi ka, syempre, kailangan i-balance mo rin yung mga pagkain mo, yung pagtulog mo, ang kailangan balance. Ano? Huwag mong masyadong, uh, ang tawag dito, pahirapan ang sarili mong katawan. Ano? Hmm. Kung dati rin, ganun, I'm sorry. Isa pa, ano pa? Jaja. Mm. The Andean Cross. The Andean Cross. Yung mga vitamins mo, vitamins, o kung hindi ka umiinom ng vitamins, uminom ka. Kung umiinom ka ng vitamins mo, kailangan naka, yung schedule, kung ano yung nakasulat sa, sa description, no, prescription, <laughs> description, prescription ng, ewan ko, sa, saan ka bumili, kung sa doktor ba or sa, sa drugstore, naka, may nakasulat sa bote yan, di ba? Kung ilang iinumin mo, mga vitamins, supplement, di ba? Kailangan sundin mo yun. Okay? At, uh, kasi bubuti naman eh, maka, ma-overcome mo kung anong klaseng pagod ang meron ka, no? Ma- maigi siguro kumuha ka ng mga vitamin A, vitamin B, B one, B two, B twelve, mga ganun, ano. Uh, para lumakas yung katawan mo. Pwede rin energy drink, ano. Pero huwag kang iinom ng energy drink na wala ka pa nakakain, ano. Hmm. So makakabuti ko ano yung sinabi, sinabi sa'yo. Kasi pwede kang kumuha ng kung anong alternative ang pwede mong i-ano, no, para gum, ano, tag, luma, bumalik yung lakas mo. Hmm. Pwede ka ring mag-therapy, ano, para, uh, halimbawa nagda-diet ka, yung pinaka mga professional, di ba? Mag, mag, magbibigay sila ng advice. Hmm. Or kung yung iba sa inyo, simpleng pagod lang, then rest, rest lang ang kailangan mo. Ne? Konting kain, uh, gulay-gulay, sabaw-sabaw, Kahit na sabihin mong summer, magpapawis ka pa rin. Still, kailangan mo yun. Kasi, alam mo, pag summer, ano, uh, puro malamig na tubig, di ba? Iniinom natin, uh, nagnaliligo tayo, pero hindi natin na, nararamdaman, nagmamanas yung katawan natin. Kaya makakabuti na ayusin mo yung ganun mo. Ano? Kahit na mainit, uminom ka ng, uh, kahit summer, <laughs> uminom ka ng mainit na tubig, maligamgam na tubig, or maligo ka ng mainit na tubig. Then later on, kung gusto mo ma- maano ka, magpaligo ka na lang ng malamig. Okay? So, ganun ano. Mm. Move on naman tayo sa iyong spiritual path. Alamin natin ang iyong spiritual path. Sa spirituality mo. Yan ang favorite ko kasi. Pero hindi natin hahalukayin, ano? Hmm. Aba, ang lalaki ng itlog. Field of Dreams. Field of Dreams. Ha! Isa pa. Hmm. Sacred Pool. I'm sorry, akit natin ng konti. Pero gusto ko pa ng isa. Meron na akong validation. Napakaganda ng ano ko dito ah. Ay, hindi ko na isali. <laughs> Sabi ko parang ang, ang nipis ng baraha. Hindi ko na isali. Alam mo, nakakita ko dito sa iyo. Field of Dreams, Sacred Pool. Now is a good time para sa iyo. Bakit? Hmm, dali lang. Mm. Slow and steady. Okay. Ito na ang good time or masasabi kong best timing para magsimula ka to begin some some form of spiritual development na masasabi ko. Kung interesado ka sa spiritual na subject, tapos uh, never kang nagka-chance na pasukin or uh, simulan ano, kung ano man yan, ano, na hindi ko alam kung anong relihiyon mo, ano, kung ano, ikaw na bahala mag-adjust, pasensya na ha. Pero ang nakakita ko, ito na ang good timing, uh, meron ka ng chance para simulan, pasukin, at uh, mm, para magkaroon ka ng spiritual development, ano, at, at makakabuting pag-isipan mo ng maig, maigi ang mga gawain ito, no? Ang mga gawain spiritual, pang-spiritual. Ano? Kasi, kasi alam mo, in the near future, ano, yung iyong kakayahang mag-channel, Magical energy yan. Sacred po na magical energy mo yan. Yung magical energy mo, tataas yan. Dramatically tataas yan. Okay? Magugulat ka kung gaano ka makikinabang dyan. Okay? Sa spiritual mong pag-progress, pag-unlad. Hmm. Pero syempre, kailangan concentration. Okay? Kaya sinasabi dito, slow and steady. Kumbaga, slow. Slow pero kailangan steady. Concentrate. Kasi ganyan ang meditation eh. <laughs> Slow. Walang sapilitan. At malamang ikaw, meron kang nakatagong psychic abilities na mailalabas mo yan. Ano? Kaya kailangan, hmm, pasukin mo na, simulan mo na. Okay? So, paano ba yan? Hanggang dito na lang ating reading. Ano? Pasensya na at uh, July three. July three <laughs> ko na-upload itong uh, July na parating na reading. Ano? Pasensya na. So, ayan ang love life mo, health, uh, health, career, and uh, sorry, money, career, and health at uh, spirituality. Okay? At uh, Virgo, maraming maraming salamat sa iyong like, share, comment sa mga cross-watcher. Pasensya na ha, maikli lang ang ating reading. Basically, ang reading ko talaga, hinahalukay ko ang meaning ng baraha. Pero ngayon, konti lang muna. Ha? At uh, sa mga bago kong subscriber, maraming maraming salamat. At sa mga oras na inilaan nyo, namaste po. Bye-bye!